So guys, nakabili na tayo ng gamot. Ayan, papunta tayo sa motor. Let's go. Mahal ang gamot.
Di totoo yan.
Grabe, kaya hirap magkasakit guys. Masyadong mahal ang gamot. So, punta tayo ng ano ngayon guys, ng Mercury Drug. Dahil ano, hindi maganda pakiramdam ng ating baby. Ayan. So, i-ano muna natin siya. Isusupport. Dahil masama pakiramdam niya guys. Kawawa naman baby natin. Hindi siya makakilos ngayon guys. So, bibilan natin siya ng gamot sa Mercury Drug. Let's go! Meron siyang iniinda na makirot sa katawan niya. Makirot. Na sobrang kirot. Lagi na lang traffic dito. Doon ako natulog sa kanila kagabi guys. Dahil nga <clears throat> kailangan natin siyang alagaan dahil nahihirapan siyang kumilos guys. So yun, kaya natulog muna tayo sa kanila kagabi. Then pagising natin, bibilan ko dapat siya ng gamot agad sana, kaso syempre umuwi muna ako sa bahay para makaligo. Yun. At kinuha ko na rin laptop ko para makapag-edit, di ba? Makapag-edit ng ating mga vlogs. Yun. At syempre kumain na rin ako sa bahay. At yun na nga, didiretso na tayo ng Mercury Drug ngayon para bumili ng gamot. Traffic ha? Traffic dito ha? Ayun, traffic guys. Oh. Anong meron? Lagi traffic dito sa Lamuan. Kaya di ako dumadaan dyan eh pag mga ganitong oras. Kawawa naman baby natin guys.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Umiiyak siya kagabi sa sobrang kirot. Buti na lang ginawa natin ng paraan para mabawasan yung sakit.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Lagyan natin siya ng ano, warm towel. Yung mainit, medyo mainit na towel para hot compress yun, hot compress. Muntik ko pang di maisip yung hot compress na yan. Medyo nabawasan yung pain guys. Kaya nakatulog siya kahit papaano.
Di totoo yan.
Naaawa ko sa baby, sobrang niya guys. Sobrang kirot talaga.
Naiiyak-iyak siya sa sakit. Sa Mercury Drug, Lamuan na ako bibili guys. Dahil maraming tao lagi sa Concepcion. Mahaba pila lagi doon. So, dito na tayo sa Lamuan. Yeah, Mercury Drug. Makasiguro ang gamot ay laging bago. Tayo pa park. Tayo park. Ups, dito na tayo mag-park. Oo. So, dito na tayo guys sa Mercury Drug. Bili muna tayo ng gamot. So guys, nakabili na tayo ng gamot. Ayan, park na tayo sa motor. Let's go. Mahal ang gamot. Grabe, kaya mahirap magkasakit guys. Masyadong mahal ang gamot. Ouch! Masyadong mahal ang gamot guys. Kaya mahirap magkasakit. Ingat lagi at alagaan ang ating mga katawan upang di tayo magkasakit. Isang piraso lang ng gamot, mahal na guys. Oh. Kaya mas magandang wala tayong sakit talaga. Ingatan natin katawan natin. Maski na ibili natin ng gamot, ibili na lang natin ng ano guys, bili na lang natin na makakain. Okay, so malapit tayo mga kamakoy sa bahay nila guys. Dito na tayo sa ano, dito na tayo sa street nila, sa Eustaquio Street. Yan. Paano na tayo dito at para makainom na siya ng kanyang gamot. At kulang yung gamot na ano. Let's go. Aray ko. Ito yung gamot natin guys. Dala na rin natin ating laptop. Yan. Diba?
Ito naman, kawawa naman baby natin guys, oh.
Ano ba yan?
<laughs> Naawa ko sa kanya guys, oh. Sobrang ano na niya.
Bakit mo ako pinipitin, baby?
Oh, haggard.
Ang pangit ko.
May bago ba dun? <laughs> Oo.
Plus one bunga nga mo, ha?
Kawawa naman siya guys.
Magkano yung ointment?
Mahal, 400.
400?
400 plus.
Kumain ka na?
Kawawa naman, oh. Kawawa naman siya, ah.